Yan guys, nandito kami sa ano, sa unang estasyon. <laughs> Unang estasyon talaga ha. <laughs> Bili lang tayo ng ano. Magkano po sito? Apple. Sito. Ang sarap ng ulam guys. Eh. Thank you po. Ayan po, bayad po. Salamat po. Ang bilis nila, tapos na agad silang kumain guys. Ayun po yung amo ng anak ko. Ayun o. Ayun ang anak ko. Ayun. Ayan po ang aming sinakyan, Bobby's. Nako. Say hello. Hello. Ito po ang una namin. Yung kanina pong hinintuan namin, nagpagasolina lang. Ayan. Umihi. Dito naman, umihi din kami. Dahil may binalot po kami, sa bus po kami kumain mag-ina. Diba? Siguro nasa na yung driver. Good morning, driver. Meron pa rin naman banderitas guys. So, fiesta siguro dito. May banderitas na. Dito tayo dito. May isang bus hinto na din. Fiesta dito guys. May, ban may banderitas eh. O, diba? Sarap ng hangin. Tignan mo ngayon. Diba guys? Ang lamig ng hangin. Sumakay na sila. Aalis na sila. Pasay naman to. Alabang, Pasay. Alabang, Pasay.
Nagdala, nagdala akong, nagdala kami ng ano, ng pagkain. Kaya hindi na kami nakain sa ano.
Crossing kami. Tapos nasakay akong tricycle papunta.
Nakikirahan po ulit. Thank you. Pasensya na po.
Oo.
Daming nakaharang guys. Ang hirap humakbang po. Lalo na ang liit po ng paa ko. Ayan. Yung anak ko busy. Anak, baka naman maupuan ko yan. Wala pa si kuya. Nakita ko doon nakain si kuya eh. Alam ko tapos na eh. Ayun na ata oh. Ayun na.